Sa mga nagdaang episode, nakasama nyo ang Ball and Life sa lahat ng paglalakbay. At isa nga sa pinag-uusapan sa vlog natin ay ang episode na bakit controversial ang pagmimina. Iba naman talaga ang dating kapag sinabing pagmimina. Madalas negatibo ang pumapasok sa ating isipan. Pero muli, hayaan nyo ang Ball and Life na bigyang linaw ang sensitibong paksang ito. Sa episode na ito na pinamagatang Hindi Lahat. Pagsira sa kalikasan, yan lagi ang binabatong salita kapag sinasabing pagmimina. Hindi maikakaila na totoo ito, pero wag sana nating isara ang katotohanan na hindi lahat ganito. Sa ilang buwan na pagbabiyahe ng Ball and Life sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas para bisitahin ang mga minahan na ito, may isang natatangi kaming nakita. Hayaan nyo na ikwento namin ang aming nasaksihan sa mga minahan ng Nickel Asia Corporation. Una, nagpunta kami sa Rio Tuba, Palawan. Sinamahan kami ng mga staff ng R T N M C na ikutin ang kanilang mining site. Hindi maitatanggi na di kaaya-aya ang matatanaw nyo sa mismong ground zero ng area. Pero ito lamang ang tanging paraan para malinang ang God-given minerals na nickel. Nalaman din namin na bahagi ng proyekto nila ay ang ibalik o palitan ang mga puno na kailangan munang alisin at mas pagandahin pa ito. Nakita din ng Ball and Life ng personal ang ospital at eskwelahan na nabuo sa tulong ng N A C. Gayon din ang komunidad na kung saan ang kanilang mga empleyado at pamilya nito ay nananatili. Ikalawa, sa Manicani, Eastern Samar. Kahit dagat ay tinawid ng Ball and Life para mapuntahan ang islang ito. Hindi pa man lubusang nagsisimula ang operasyon, may mga nakausap na tayo na empleyado ng H M C o Hinatuan Mining Corp. Na lubos ang pagpapasalamat sa tulong na nagawa ng N A C sa kanilang lugar. Ikatlo, ang T M C o Taganito Mining Corp sa Surigao del Norte. Dito naman, bukod sa pagbisita namin sa kanilang mining site, nasaksihan din namin ang sinasagawang surgical mission ng R T N Foundation. Abot langit din ang pasasalamat ng lahat dahil sa libreng operasyon, lalo na ang mga walang kakayahan sa buhay. Sa madaling salita, ang Ball and Life ay saksing buhay na nagpapatunay kung ano ang pagkilos na ginagawa ng N A C sa kabila ng kanilang operasyon. Hindi nila pinapabayaan ang mga tao, hindi lang sa nasasakupan ng kanilang mga mining site, eskwelahan, Ospital, trabaho, turismo, agrikultura, lahat yan ay nabibigyang halaga ng N A C. Ang Ball and Life ay patuloy na maghatid sa inyo ng mga kaganapan sa nasabing mga mining site. Muli, kung responsableng pagmimina, ating suportahan at isa ang Nickel Asia Corporation dyan. Kung hindi, huwag na lang.